Ayan mga paps, nagpalit tayo ng tread. Ganito. Kasi wala talaga to eh. Ang ginawa natin, ayan. Ang ginawa natin mga paps, ayan, binarina natin. So, hindi ko natanggal yung dati, pinutol ko lang dito. Tapos, ah, uh, grinder ko dito sa kabila. Ayan. Tapos, binutasan natin ng bago. Ayan, ito yung tornilyo yung gagamitin natin. So, wala tayong available dyan. Ito lang. Papasok nyo lang dito. Ayan o. Tapos, lalagyan natin ng nut. Tapos, wiwildingin natin dito sa kabila. Ayan. Lalagyan natin ng kontra dito sa kabila para yung tatamaan ng welding. Maganda. Ayan. Diba? So, yung paglalagyan ng shock. Ayan. Wiweldingan natin yan dito. Tulad ng isa nakabukol din, oh. Pa-weldingan natin yan paikot tapos papantayin. Tatanggalin lang yung kantuhan para di sumayad sa ating tapaludo. Ayan mga paps, ito yung una natin binupang pinambutas, sunod to. So pinakang last tong malaki. Para hindi kayo mahirapan sa isang butas lang. Ayan. Mag-welding na tayo. Ngayon bago tayo mag-start sa pag-welding, tinanggal na, tatanggalin niyo yung C D I. Ayan, tinanggal na natin yung connection C D I para hindi masira ang C D I. So pati battery. So wala naman tong battery kaya pwede na tayo mag-start. Let's go! Ayan mga paps, napansin ko dyan mababa ang amperahe ko. Medyo hilaw ang tama kaya tinaasan ko siya. Ayan. Ayaw ko kasi ng hilaw, pangit, nasisira at natatanggal ang pagka-welding. At mga paps, kung magwi-welding kayo ay huwag nyong ibabad kasi mabubutas ang tubo o pag manipis ang wini-welding nyo ay matutunaw. So tamang spot lang. Ayan. So two hundred ang amperes ko niyan kasi hilaw ang one ninety-five, ah, one ninety. Ayan, maganda yung pagka-welding ay makinis.
Yan. Tapos weldingan din natin dito, pat paikot, para matibay. Lalagyan lang natin to ng balot para hindi ma madikitan, para walang damage. Ayan mga paps, na welding na natin paikot. So lilinisan lang natin yan grinder para maganda naman. Ayan sa kabila. Yan. Nabuos camera. Yan. Paikot yan. So lilinisan natin yung katulad nito. Parang buko lang. Ganyan o. Ayan o. So ganun din gagawin natin yan kung lilinis lang. Dito nispatan din natin yan o. Paikot para matibay. Ayan. Linisan na natin.
Ayan mga paps, oh. Pwede na natin tanggalin to. So kaya naman natin kinabitan ito para walang damage yung tread. Mahirap kasi mag maglagay ng nut na may damage ang treads. Ayan, oh. Okay na. Ready to use na. So ito, naiwan yung ano ng shock. Tatanggalin yan. Yan, oh. Same na siya. Same na siya, mga nakabukol din, oh. Oh. Diba? Ayan mga paps, ganun lang po kung gusto niyo magpalit ng pagkakabitan ng shock pag wala na kayong pagkakabitan. Ito kasi putol. Ito siya mga paps, oh. Ayan. Ito yung nakadikit dyan, ayan, putol. Ayan. Ayan mga paps, ispatan natin ng primer grease yan para hindi tuloy-tuloy magkalawang. Kalawangin kasi yan pag pinabayaan nyo. Ayan. Ayan. Okay na. Ayan mga paps, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe. Huwag kalimutan pindutin ang notification bell para lagi ka pang update sa mga post kong mga video. Kaya let's go!